Okay guys, uh, magandang uh, araw sa lahat. Gawa tayo ng video guys na paano magpalipad ng uh, L nine hundred Pro S E. Ang una natin gawin guys, bago natin paliparin, ay ano, i-calibrate natin yung uh, gyroscope calibration. Ito guys, ito ang unang pindutin. Uh, hintayin natin na magbi-blink siya ang kanyang ilaw. Okay guys, i-try na natin guys. Itong i-calibrate naman natin yung uh, geomagnetic niya guys. Ito guys. Yan. Ito ang ating pindutin. Tapos hintayin natin na mag ano siya, mag uh, tumunog siya. Uh, ilong press natin ng uh, three seconds yan. Yan. Tapos guys, ikutin natin ng tatlong beses. Ito na guys, paliparan na natin guys. Uh, itutok ko yan dito, kamera. Tapos naka-on yung uh, G P S natin. eighteen yung nakuha niya guys, nasagap niya na satellite. Uh, maganda to. Yan na guys, atin ang iti-take off. Yan. Atin ang i-unlock guys ha. Tapos paliparin natin guys. Okay guys, salamat sa inyong pagpanood sa ating video. Kung nagustuhan mo ang ating video o marami kang natutunan, uh, paki-subscribe lang at uh, pindutin yung ano, notification bell para updated kayo sa ating mga sunod ating mga upload natin guys ha.
At shout out nga pala kay uh, Mami Sharp Jitli Bidatsakal sa kanyang patuloy na sumusuporta sa ating mga video guys. Alright guys, bye bye!